Hello guys, magandang uh, hapon sa inyo mga ate at kuya. Ako si Kuya FLOR. So kung mapapansin nyo, nandito tayo sa kahabaan ng kalsada ng Ortigas Avenue Extension. Dahil uh, may binisita tayong isang shop ng uh, paggawaan ng mga seat cover. So solid dito mga idol, mga riders. At uh, napunta tayo dito kasi uh, titingin tayo ng mga seat cover kung ano po pwede sa motor natin para ma-promote na rin natin yung kanilang uh, page. So yan, mapapansin nyo guys, nandito ako ngayon. So uh, tara, check this out mga mga seat cover nila dito. Ganda rito guys, solid. Nakikita nyo, ayan. So, let's go. So yun guys, uh, Boss Mel Custom Seats. So eksperto talaga sila dito sa mga seat cover pang motor. Makikita nyo, mga angas ng mga style. So yan, papansin nyo guys, gaganda. So nandito nga yung motor natin para mapasukatan kung uh, meron sila dito. So ito yung motor ko, nakapark dito. So yan, so si FLOR. Mag-inquire tayo guys kung uh, meron silang available para sa seat cover natin sa motor. So yan, mapapansin nyo guys, gaganda ng mga seat cover nila. Mamili kayo kung ano gusto nyo mga style ng mga seat cover. O solid. So bukod dyan, syempre, hindi mawawala yung mga vlogger o mga riders na pumupunta rito. So tambak yung mga sticker guys, oh. So makikita nyo mga stickers naka-follow sa mga friends ni Boss Mel. So medyo hindi tayo uh, wrong timing tayo ngayon kasi wala dito si Boss Mel. Mas madalas na nasa kabilang branch. So mapapansin nyo, yan yung mga sticker ng mga idol natin na riders. So syempre, hindi mawawala yung idol nyo. So meron tayo dito. Ayan. Ayan ang ating uh, sticker. So yun guys, ito nga sila nasa loob. At ayan na uh, solid, solid talaga yung gawa dito. Makikita nyo. Ayan yung ating mga seat cover dito sa loob. So nandyan, may mga customer din na nagpapagawa. Ayan, ito nga. Wala yung upuan niya, pinapagawa rin sa loob. So yan guys, antay lang tayo ng uh, kasunod kasi tayo eh, para tayo rin ma-entertain.
Yan, mga ate at kuya, habang nag-aantay tayo, so dito tayo sa labas. Sa mga gustong magpagawa ng mga seat cover, masasuggest ko na sa inyo, Boss Mel na. Boss Mel na kayo magpagawa. Sigurado, idol, solid ang gawa. Ang magandang klase. At uh, yun nga, check nyo lang sa mga page yung mga branches nila. At uh, dito pumunta ako, uh, Pasig branch nila to sa may Ortigas Extension. Sa Waze, makikita nyo agad, lalabas agad yung Boss Mel. So pagka tawid nyo lang dito sa Ortigas, galing kayo ng C five, yung tulay pagpababa nyo, tingin agad kayo bandang kanan. So yan mga guys. So habang nag-aantay tayo, yan na. Huwag nyo kalilimutan yung page ni Kuya Flor. So may mga palaro din ako, mga pag-games din doon, tsaka pa-Gcash. Abang-abang na pagsakay ni Sasnan Laparan sa akin. Schedule na lang yun guys. Uh, yan, magandang gabi sa lahat kasi padilim na rin. At uh, maya-maya uwi na rin ako. Ingat lahat. At uh, God bless to all. Yan, huwag nyo kalimutan ha, Boss Mel. So, Boss Mel. Bye guys, ingat. See you.